Ngayong araw ay naisipan nga ho namin na magluto-lutuan din sa bukid.
Dahil
Sobrang laki nga rin nakuha nga ho namin na balinghoy at yan nga nit amin nga ho pala ring sasaludsodin.
yun
Yun nga ho pala yung mga request nga ho nila na luto din sa balinghoy, kaya rin nga ho pala yung aming gagawin.
sak
Ito nga rin at malapit na nga rin nga ho pala mag alas tres at rin nga lulutuin namin para nga ho kami may merienda na din. Kaya ayan nga ho, tabalang-abala na nga rin nga kami din sa pagbabalat na ring balinghoy.
kaya dalawang
Dalawang buo nga lamang aring balinghoy pero sobrang pagkakalaki nga.
na
Naka-anim na kilo nga rin nga ho pala rin dalawang ari nung tinimbang nga ho namin kanina.
na
Ay di nga, at pagkatapos nga ho pala namin din mabaltan ay pinagbibiak naman nga ho pala din ni na Angela.
dahil
Dahil ayad ya rin nga ho pala yan mamaya ay kailangan nga ho pala ay medyo maliliit lamang na kaya nga ning hawakan.
kas
Sama nga rin nga ho pala namin din ari mga ibang pinsan nga ho namin natatulungan nga daw nga ho kami din sa pagluluto nga na rin saludsod.
dahil
Dahil ah, dalawa nga lamang nga ho pala yung dala namin din na balinghoy ay di sinadugong na nga lamang nga ho pala dito yung nagbibiak.
at
Anong ganda nga rin nga pala rin nakuha nga ho namin na balinghoy at kulay dilaw pa nga ni.
ni
Tamang-tama nga rin nga ho pala yung sabi nga ho sa amin na Ate Marilo at medyo maligat nga daw nga ho rin nakuha namin na balinghoy. At yun nga, at pagkatapos nga ho pala nila din yung pagbibiakin ay pinaglalagay ko naman nga ho din sa may basket para nga ho mahugasan na din namin.
ay kami
Kami naman nga ho pala ni Usa nga ho pala yung magatulong din sa paghuhugas para nga ho sina Angela ay makapagpahinga naman muna.
dahil
Dahil maputik nga rin mga balinghoy at ayan nga ni kami nga ho pala inaisa-isa dito ng linis para nga ho matagtag dito yung mga putik-putik na nakadikit.
medyo
Medyo natagalan nga rin nga ho kami na kaunti din sa paglilinis at medyo madami nga rin nga ari.
at
At yun nga, at pagkatapos nga rin nga ho pala namin lahat dining malinis ay magasimula na nga ho kami sa pagyayadyad. Medyo madali nga lamang aring alutuin nga ho namin at saglit lang ari.
kas
So nga lamang ari nga ho pala yung magapatagal sa amin din yung pagyayadyad at medyo mahirap nga ari.
medyo
Medyo madami nga ho kami din tas dalawa nga lamang nga ho pala yung pangyadyad namin.
kaya
Kaya rin dalawang kasama nga ho namin ay nanghiram nga ho pala muna para may iba pa nga ho kami dito magamit ang pangyadyad. Kaya ayan nga at mano-mano nga lamang nga ho kami din sa pagyadyad para nga ho kami ay makayari.
kaya ay
Kaso nga lamang ay inadahan-dahan nga lamang din nga ho namin din sa pagyadyad at baka nga ho pati kami namin ay mayadyad na din.
tas
Sobrang talas pa naman nga ho na rin mga yadyaran at talaga naman nga ho nakakasugat. At pagkatapos nga namin mayadyad lahat ay gani nga ho pala yung akalabasan. Tas ang sunod naman nga ho palang agawin namin din ay apigaan para nga ho maalis-alis yung mga pait-pait na rin mga balinghoy.
tas
Hindi na nga rin nga ho pala namin nilahat na yadyarin yung mga balinghoy at napakadami na nga ho.
hindi kaya
Tinabi na nga lamang din nga ho pala muna namin para nga ho may iba kami din makain. At yun nga at medyo nahirapan nga rin nga ho kami din sa pagpapaga.
at
Talaga naman nga hong kikig na din ay.
ay
Dapat nga ni sa damit na nga lamang namin nga ho ari apigain ay kaso nga ni wala nga ho kami din dalang malinis na damit.
kaya
Kaya minano-mano na nga lamang din nga ho namin ari para nga ho mapiga namin lahat. Pagkatapos nga mapiga namin lahat ay alagay naman nga ho namin na ari din nga ho sa mga dahon ng saging. Kaya nagupit-gupit na nga din nga ho pala ko dito na rin mga dahon-dahon nga ho ng saging at din nga ho kami magakorte nga ho ng mga bilog-bilog na balinghoy.
kaya
Para madali na nga lamang din nga ho pala yung pagluluto nga ho namin para lagay-lagay na nga lamang dun sa kawali.
para
Mas madali nga ho rin inagawa nga ho namin para nga ho hindi na kami mamaya-maya magabilog-bilog pa.
mas
Bali ganyan nga lamang din nga ho yung mga pinagagawa namin din eh. Tas pinaglalakihan na nga namin dito ng mga bilog-bilog. Tas ayan nga ni tayo sa nga ho yung ginawa ko din eh. Aba inayos pa nga ho din ni Angela at masama daw yung pagkakagawa Ay gusto pa nga na i-perfect nga yung pagkakaplat nga ho ng balinghoy, ay gayon din naman nga ni kako yan at talutuin din naman. Bali hindi nga lamang nga ho pala mga bilog-bilog yung gawa namin din at meron din nga ho pala mga pahaba pa. Paano yung hindi nga ho pala mga pare-parehas din yung gawa ko nga ho pala sa mga saging nga ho, kaya ganin nga ho pala yung mga itsura na rin. Pero gayon din naman nga yung akalabasan nga ho niyan kapag nga ho naluto na. At yun nga't maigi na nga lamang sa wakas ay tinulungan na nga din kami dito ni Nausang sa pagbibilog-bilog na rin. Kung hindi pa nga natapos sa kanyang pagtitiktok, aba hindi nga ni kami din atulungan. At yun nga, dahil kakaunti na nga lamang din nga ho pala yung mga alagay doon sa dahon-dahon, ay sabi nga ho namin ay magsimula na nga rin kami din sa pagluluto.
Nag
Naglagay nga lamang nga ho pala kami ng kaunting mantika din at nung mainit-init na nga inilagay na nga rin nga ho namin din ari mga balinghoy.
Sobrang
Sobrang saglit nga lamang din nga ho pala makapagluto ng gani, kaunting mga init-init nga lamang nga ho, tas konting prito ay din nga at pwede na nga rin nga ho pala yung hanguin. Bali paulit-ulit nga lamang din nga ho pala yung mga inagawa namin din at ari na nga ho pala yung mga iba pa nga ho namin naluto na.
Sobrang
Sobrang dali lamang nga ho rin inagawa namin din para nga ho nagaprito lang nga ho din ng itlog. At yun nga, dahil naprito na nga din nga ho pala namin lahat at ari na nga ho pala yun.
At
Bali ganyan nga lamang nga ho pala yung akalabasan nga ho kapag naprito na.
Pero
Pero hindi nga lamang nga ho pala gayaan lamang yung agawin namin at meron pa nga ho kami diyang alagay sa ibabaw. At yun nga, at nag-arnibal na nga din nga ho pala din si Angela nga ho ng asukal na alagay nga ho namin dun sa ibabaw.
At
Dahil mabilis nga palang tumigas nga ho rin mga asukal kaya dali-dali na nga rin nga ho sila din sa pagpapahid.
Dahil
Bali ganyan nga lamang nga ho pala yung ginawa namin din at yan nga ho pala yung magapasilbi nga ho palang pampalasa din sa amin ni Yadyad na balinghoy.
Balik Dahil
Dahil may napadaan nga ho pala dito nag-spray nga ho kanina ay diyan nga ni tinalok na nga din nga ho namin na rin niluto namin.
Pinakuha
Pinakuha na nga rin nga ho agad namin sila din para nga ho matikman ari mga niluto namin. Yun nga, at pagkatapos nga ho namin mailagay lahat ng mga arnibal at ayun nga at ari na nga ho pala yung mga niluto namin na saludsod.
Min
At yun nga, at nagkanya-kanya na nga din nga ho pala kami dito ng damputan para nga ho kami makatikim na na rin mga niluto namin.
At Tuwang
Tuwang-tuwa nga ni ari mga kasama nga ho namin mga bata din at busog-busog nga daw nga ho sila din sa niluto nga.
Sobrang
Sobrang simple nga lamang nga ho na rin niluto namin pero sobrang sarap nga ho at talaga naman nga ho mabubusog ka. At yun nga, mamili nga ho pala ako na mabibigyan ng gift.
At Basta
Basta i-share nga lamang nga ho pala itong video na. At yun lang naman nga ho pala muna ang ating video ngayon at kami nga ho pala imakain muna ho din at taubusin namin muna ari.